Mga kapanalig, kasi napakadaming nagtatanong sa akin, nagchat-chat, kung paano ba daw natin maiiwasan yung mga disgrasya o yung tinatawag na signos planetas sa loob, lalong-lalo na sa labas ng bahay. Paano daw natin maiiwasan? So mga kapanalig, kung naniniwala ka sa mga sasabihin ko, ituloy mo yung video na to hanggang matapos mo. Pero kapag hindi ka naniniwala, skip mo na lang agad yung video na to kasi hindi ka naman naniniwala.
Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Minsan sa ating buhay mga ka-horror ay mapapaisip ka kung bakit may mga taong milagrosong nakaliligtas sa aksidente o sakuna. Swerte lang ba talaga o may gabay na hindi natin nakikita ang kumikilos para iligtas sila? Sa videong ito mga ka-horror ay pahapyawan natin ang linya sa pagitan ng tsamba at ng mas mataas na puwersang nagbabantay, kung paano ang simpleng pagkaantala, kutob o kakaibang pagkakataon ay nagiging susi sa pagliligtas ng buhay. Sa bawat araw na dumadaan mga ka-horror ay palaging may balita ng aksidente sa kalsada, pagbagsak ng gusali, mga sunog, baha, lindol, o iba pang sakuna na kumikitil ng maraming buhay. Ngunit kasabay nito, palaging may mga kwento ng iilang tao na tila milagrosong nakaliligtas. Ang mga taong ito ay hindi naman antingero, hindi nagdadala ng agimat o anting-anting, at wala ring alam sa lihim na karunungan. Karaniwang simpleng tao lamang, gaya ng mga estudyante, manggagawa o karaniwang pasahero na wala namang iniisip kundi makauwi sa kanilang pamilya. Kaya ang tanong ng marami, paano nga ba sila nakaliligtas? Ito ba'y purong swerte lamang o may mas mataas na puwersang gumagabay sa kanila? Kung ito'y sisilipin natin mga ka-horror sa isang simple o pangkaraniwang pananaw, madali itong ipaliwanag bilang simpleng swerte. Sabi ng iba, malas lang ang nadamay at swerte ang nakaligtas. Isang segundo lang ng pag-antala, isang maling liko o isang simpleng pagkadapa ang naging dahilan upang makaiwas sa tiyak na kamatayan. Kung minsan, may taong hindi nakasakay sa bus na bumangga dahil na-late siya ng ilang minuto. At iyon ang dahilan kung bakit siya nailigtas. Sa ganitong pananaw, walang misteryo, kapalaran lamang at pagkakataon. Ngunit para sa mga taong malalim ang pagtingin sa buhay, lalo na sa mga nakakaunawa ng lihim na karunungan, hindi ito basta-basta maipapaliwanag sa iisang salita na swerte.
Sa lihim na karunungan, ang isa sa pinakapopular na paliwanag mga kahoror ay ang konsepto ng gabay. Naniniwala ang mga matatanda at mga antingero na bawat tao ay may nakatalagang bantay mula pa nang siya ay isilang. At ito ay pangkaraniwang tinatawag nila na gabay, bantay espiritu, anghel de la guardia o kaluluwa ng ninuno. Ang mga gabay na ito ay hindi laging nakikita, ngunit sila ang nagbubulong, nagbibigay ng kutob o mismong kumikilos upang iligtas ang tao sa oras ng panganib. Kapag may taong halos tamaan na ng sasakyan, ngunit biglang napaurong nang hindi niya alam kung bakit, o kaya'y may pakiramdam na huwag sumakay sa isang biyahe at maya-maya ay inaaksidente ang sinasakyan ng iba. Sinasabing iyon ay kilos ng gabay. Sa pananaw ng mga mistiko mga kahoror, walang nangyayaring aksidente na walang dahilan. Kapag ang isang tao ay nakaligtas sa tiyak na kapahamakan, maaaring ito ay dahil hindi pa niya oras. Sa kasabihan, kung hindi pa oras, hindi ka pa kukunin. Ipinapakita ang paniniwala na ang buhay ng tao ay may nakatakdang hangganan na hindi mababago hanggat hindi pa dumarating ang tamang panahon. Kaya kahit gaano kapanganib ang sitwasyon, basta hindi pa oras ng tao, may kapangyarihan o pangyayaring laging dadamay upang siya ay mailigtas. Ngunit bukod sa hindi pa oras mga kahoror, ay naniniwala rin ang iba na ang pagliligtas na ito ay tanda ng hindi pa tapos ang misyon. Maraming albularyo at espiritualista ang naniniwala na bawat isa ay isinugo upang may matupad na layunin dito sa mundo. May mga taong tila paulit-ulit na nakakaligtas sa aksidente at kung tatanungin sila, sasabihin nilang swerte lang. Subalit sa pananaw ng lihim na karunungan, sila ay pinananatiling buhay sapagkat may mahalagang papel pa silang dapat gampanan. Maaaring sa kanilang pamilya, sa komunidad, o sa mas malawak na layunin na hindi pa nila nakikita. Ang mismong kaligtasan nila ay paalala na may dahilan kung bakit sila nananatili sa mundo. Ang isa pa sa misteryong paliwanag mga kahoror ay ang tinatawag na bertud ng dugo o pamana ng lahi. May mga tao na hindi man gumagamit ng agimat o anting-anting ay nagtataglay ng likas na proteksyon dahil sa kanilang mga ninuno. Maaaring may panata, orasyon o espiritual na kasunduan ang kanilang angkan na dumadaloy sa dugo ng mga kasunod na henerasyon. Hindi nila ito alam, ngunit kapag dumating ang tiyak na kapahamakan, otomatikong kumikilos ang nakatagong bertud na ito upang sila'y iligtas. Kaya may mga tao na kahit ilang ulit ng muntik mamatay ay tila palaging naililigtas. Hindi dahil sa swerte, kundi dahil may pamana silang bantay na espiritual.
Hindi rin mawawala mga ka-horror ang konsepto ng tadhana bilang gabay. Minsan, ang pagliligtas ay hindi sa anyo ng espiritu, kundi sa mismong daloy ng kapalaran. Halimbawa, nagkaroon ng trapiko kaya naantala ang isang tao at hindi nadamay sa pagbagsak ng isang gusali. O kaya'y may kaibigan na biglang nagyaya sa ibang ruta kaya nakaiwas sila sa sakunang nangyari sa dati nilang dinadaanan. Ang ganitong mga pangyayari ay itinuturing na kilos ng tadhana at para sa mga nag-aaral ng lihim na karunungan, ito ay isa ring anyo ng gabay, sapagkat ang mismong kapalaran ay kumikilos upang itaboy ang tao sa ligtas na landas. Kung ating susumahin mga ka-horror, ay magkadugtong ang konsepto ng swerte at gabay. Para sa mga taong hindi naniniwala sa espiritual, swerte ang tamang salita. Ngunit para sa mga naniniwala, ang swerte ay isa lamang anyo ng gabay, isang paraan ng mas mataas na puwersa upang iligtas ang tao nang hindi niya agad namamalayan. Ang mga kutob, pagkaantala, pagdapa, o kahit simpleng pagkakamali na naging sanhi ng pag-iwas sa kapahamakan ay hindi aksidente, kundi kilos ng gabay na nakabalot sa mga anyo ng swerte. Kaya't masasabi na kapag ang isang simpleng tao ay nakaligtas sa aksidente, sakuna o tiyak na kapahamakan, hindi sapat na ituring ito bilang purong swerte lamang. Oo, may papel ang pagkakataon, ngunit higit doon, mayroong gabay, maaaring espiritu, kapalaran o pamana ng lahi na kumikilos upang siya ay mailigtas. At ang pinakamahalaga mga ka-horror, hindi dapat baliwalain ang ganitong karanasan. Ang bawat pagliligtas ay paalala na ang buhay ay may kahulugan at may dahilan kung bakit ito pinagpapatuloy. Hindi man alam ng mga tao sa ngayon, darating ang panahon na mauunawaan niya kung bakit siya nailigtas at para saan ang kanyang pag-iral. Sa huli mga ka-horror, kung sa tingin mo'y swerte lang ang mga milagro ng kaligtasan, tandaan mong hindi lahat ng bagay ay kaya ng paliwanag ng tao. Maaaring tawagin mo itong tsamba, ngunit para sa iba, ito'y gabay na nagbabantay at umaadya. Huwag mong isara ang iyong isipan sa posibilidad na may puwersang higit pa sa atin, sapagkat ang tunay na karunungan ay nagsisimula kapag natututo tayong magtanong at tumanggap ng mga bagay na lampas sa ating pagkaunawa. Narito naman mga ka-horror ang napakaganda at napakasimpleng tip ni Commander Bantugan kung paano tayo makakaiwas sa mga signos planetas.
Magandang araw mga kapanalig. Meron lang akong konting tips sa inyo. Mga kapanalig, kasi napakadaming nagtatanong sa akin, nagchat-chat, kung paano ba daw natin maiiwasan yung mga disgrasya o yung tinatawag na signos planetas sa loob, lalong-lalo na sa labas ng bahay. Paano daw natin maiiwasan? So mga kapanalig, kung naniniwala ka sa mga sasabihin ko, ituloy mo yung video na to hanggang matapos mo. Pero kapag hindi ka naniniwala, skip mo na lang agad yung video na to kasi hindi ka naman naniniwala. So mga kapanalig, simple lang naman eh. Halimbawa, bago ka lumabas ng bahay, kasi kadalasan, di ba, lalabas tayo ng bahay, pupunta tayo sa mall, sa trabaho, o sa kaibigan, o kung saan man, bibiyahe tayo. So paano ba natin malalaman kung safety tayong lumabas sa araw na yon? Kung dapat ba tayong tumuloy sa araw na yon? So mga kapanalig, simple lang yan. Itong kamay na to, kamay mo, kanan. Okay din naman ang kaliwa, pero mas okay yung kanan. Mga kapanalig, halimbawa, itong pulsuhan na ito, pwedeng makatulong sa'yo para malaman mo kung safety ka lumabas o hindi. Paano nga ba? Kapanalig, ganito lang yan. Itong pulsuhan na to, titignan mo lang yan habang nakadikit itong pulsuhan na ito dito sa pagitan ng iyong kilay. Nakaganyan. So, tititigan mo yan, kapanalig. Tititigan mo yan. Kapag tinitigan mo kasi yan, mga kapanalig, yung size niya na ganyan, magiging konti na lang. Kasi nakadikit siya dito. Magiging konti na lang yan. So mga kapanalig, paano naman natin malalaman kung safety ba? Anong meron doon? Kapanalig, ganito yan. Kapag tinitigan mo yan, at yung sinasabi kong kaunti dapat na matitira ay naputol. Tinitigan mo, naputol. Ibig sabihin nun mga kapanalig, meron kang signos planetas sa araw na yun. O yung sinasabi natin na delikado kang lumabas sa araw na yun. So, pwedeng makatulong sa'yo yan. Kasi bago ka lumabas ng bahay, titigan mo muna siya. Uy, hindi naman naputol. Ibig sabihin, safety. Diba? Nasa sa'yo kung maniniwala ka ha. Pero kapanalig ha, basta't naputol yan, tinitigan mo, naputol siya. Hindi magkadikit yung pulsuhan mo ito. Yan, braso at pulsuhan mo, hindi magkadikit pag tinignan mo. Ibig sabihin, putol. Huwag ka na lumabas mga kapanalig. Senyalis yan na meron kang signos planetas. Maiiwasan mo yan, so huwag ka nang lalabas o tumuloy dun sa lakad mo.
So hanggang dito na lang mga ka-horror. At samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.